Sa nagpapatuloy na sama-samang tugon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang maalalayan ang mga lugar na naaapektuhan ng El Nino, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng mga tulong sa mga magsasaka at mangingisda sa Zamboanga. Bitbit ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, binisita ni Pangulong Marcos ang mga magsasaka at mangingisda sa Zamboanga City, kung saan tumanggap ang mga napiling benepisyaryo ng tig 10,000 pesos na tulong pinansyal. Nagbigay din ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ng karagdagang 10,000 pesos para sa 10,000 magsasaka at mangingisda sa pamamagitan ng Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS program. Dinala rin ng opisina ni First Lady Louise Araneta Marcos ang kanyang Love for All na tutulong sa medikal na pangangailangan ng mga residente doon. Gayon din ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair ng Office of House Speaker ni Ferdinand Martin Romualdez. Nakasama rin ng Pangulo ang Department of Agriculture o DA upang personal na inspeksyonin ang epekto ng El Nino at pag-aralan ng cloud seeding operation sa Region 9. Binabantayan naman ng Department of Health ang supply ng tubig sa naturang rehiyon para sa mga apektadong individual dulot ng sobrang init ng panahon. Samantala, nakatanggap din ng monetary support mula sa Pangulo na nagkakahalaga ng 58 million pesos ang lungsod ng Zamboanga, probinsya ng Zamboanga del Sur, Zamboanga del Norte at Zamboanga Sibugay.